So, ano yun? Hindi ba yun boses ng aswang? So ito po ang kubo ni ano, ni kaibigan po natin. So nandito tayo sa bundok. Ang daming ano. Dala po ako ng ano, bihon at pangontra ng aswang at saka tinapa. Ano. May mga gamit pa dito mga kaidol. Ang dami pong mga ano, trapal. Ayo. Tingnan natin ito sa paligid mga kaidol.
Gulay kayo, no? Sobrang ako. Yun guys, oh. Yan si kaibigan po natin, oh. Ganito. Nag-ano siya. So buti na lang mga kadol is wala tayong, hindi tayo inarangan ba, no, ng mga kalaban dito. Ano pala dito? Nalagay kay suga.
Hmm?
Nalagay kay suga.
Suga sa?
Ano ba? Solar? Solar ni?
Sige.
Solar ni kaibigan?
Oh, solar.
Solar pala ito mga kadol, oh. Nasaan kayo ano ito? Hindi ba ka nasundan sa mga kalaban dito?
Hindi ba?
Pero parang nakakatakot talaga eh. Wala yung sulod, oh. So mga kadol, update tayo sa mga kaibigan natin. So sobrang tagal ko na hindi nakapunta dito dahil sobrang busy natin. So may trabaho po tayo araw-araw. Kaya ngayon lang po natin na napuntahan dito. Ayan siya. Nagluluto siya, nagsasaing. At saka ito yung dala ko mga kadol. Panakot ng aswang, ahos, at saka tinapa at saka udong. May solar pa siya dito. Ang bundok to bang kaidol ba? Bundok to, sobrang nakakatakot talaga dito. Baka nagmasid lang mga kalaban mo dito. Noon, may ano ka naman, may itak ka naman dyan. So, ano yun? Hindi ba yun boses ng aswang? Ibon yun? So, buti hindi po siya nasundan dito mga ka-idol. Saka, oh, grabe oh. Kapag mapakan to ng ano, malaglag tayo dyan. So, busy busy.
Tulungan natin mga kadol sa ano ba mo? Langgam ron. Ha? Akam gani. So magsasaing tayo ng ulam kasama si kaibigan. Ah, mo.
So sobrang tahimik talaga dito, no? Yan, no? Na ano na, ang daming ano, mga balay-balay ng lawa, anak, maggagamba. Kaibigan, kailan tayo pupunta sa bundok at lalaban? Hindi pa sa ngayon, baka mapanganib, no? Baka nakano pa sila, no? Baka nakamasid pa sa atin. You know? So yun mga kadol, hindi pa kami ano, lulusob ng bundok para ipagiganti natin si kaibigan Ram. So siya po yung ano natin, siya po yung ano ba yan? Kailangan po natin siya po mag ano, baka ano po yung mangyari doon na sa atin sa bundok. Kasi siya lang po nakakaalam. Diba kaibigan? Siya lang po. So kakain muna kami dito at hindi po tayo magkumpiyansa mga kadol dahil nandito tayo sa gubat. Ano? Gubat dito. Yan, nagluto siya. Marunong pala ito magluto mga kadol. Yan. So mabait siyang tao mga kadol. Buti lang siya po yung pinili niya, no, ni kaibigan ng Ram na sumama sa akin. Yan. Tingnan mga gubat pero mag-isa lang siya. Nasaan yung ilaw ko? Yan, oh. At may kubo pa dyan. Sino ba yung nakatira dyan? Wala? Grabe naman ito. Nakakatakot naman dito. Pero parang mag-ano, parang may nagano, nagbibidyo doon sa kabilang bundok. Madinig ba pala dito?
Oh, marinig.
Toyo, suka. Ito mga kadol, dito ko lang po na nakita sa kanya na magluto siyang udong at saka tinapa na may suka. So, ang resulta po ito ay parang inununan. Di ba, kaibigan? So, yun, malapit na po maluluto. So, yan mga kadol. Magbibideo pa rin ako kapag kumakain po kami. No? So, abangan po yung bawat video po namin. Video ko mga kadol. No? So, antayin po natin kung kailan po yung punta namin sa bundok. No? So yun, hindi tayo palaging maka-vlog or maka-explore dahil po sa sobrang busy po natin sa pagtatrabaho, no? So may nagtatanong po dyan, no, sa mga viewers po natin, mga solid supporter po natin na kung bakit po ako hindi po sumama sa ibang hunter, sa mga kaibigan po natin, no? So yun, yun nga, yung sinasabi ko sa inyo na busy po tayo at saka malayo po yung pinupuntahan ko at saka malayo din sila. So medyo hindi po tayo palaging makasama sa kanila. So yun, may mission naman tayo dito at may ginagawa din. So yun pong ipagpatuloy po natin. So sana po mga ka-idol is kahit wala po akong, kahit hindi po niyo makita na nakasama ko sila, at sana po ay suportahan niyo pa rin niyo ako at saka patuloy sa pag-share, sa pag-like sa mga video po natin, no skip ads. So yun lang po yung malaking tulong, malaking bagay po sa akin na para makasahod po tayo. Kasi isang taon na po tayo hindi po nakasahod sa YouTube, no, mga ka-idol. Kaya yun, kahit hindi tayo palagi maka-upload or maka-vlog dahil sobrang busy po tayo. So ito po si kaibigan po, ito po yung tumutulong sa atin ngayon, no. Pero sa ngayon po, sabi niya sa akin, hindi niya naparinig sa kamera. Sabi niya sa akin is hindi muna tayo padalos-dalos dahil marami po sila, marami pong mga kalaban na malakas, may kapangyarihan. At hindi kagaya ng ibang na-encounter daw sa ibang hunter na mga bandido. So ito po ay iba. Kaya yun, abangan po natin kasi hindi ko pa rin alam kung sino po yung mga kalaban po natin, no.
So siya lang po yung nakakaalam dahil po siya ang ginagamit po sa kaibigan po natin na si Ram na pumapasok sa kanya at siya lang po nakakaalam kung ano po talagang taong makakalaban natin. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat at sana po ay mag-ingat kayo palagi at shoutout po sa inyo, lalo na po sa mga viewers po natin, mga subscriber po natin, ano, sa mga bagong subscriber po natin. Sana po ay patuloy kayo sa pagpanood, abangan ang bawat video po ni MANGKITING Adventure TV.